Sa Nepal, sumiklab ang isang malaking kilos protesta na tinawag na Gen Z Protests. Nagsimula ito noong unang linggo ng Setyembre nang ipagbawal ng gobyerno ang Facebook, Instagram, YouTube at X dahil sa umano'y hindi pagsunod ng mga kumpanya sa bagong regulasyon. Para sa kabataan, lalo na sa henerasyong Gen Z, malaking bahagi na ng kanilang buhay ang social media mula sa komunikasyon, hanap buhay, hanggang sa pagpapahayag ng saloobin. Dahil dito, mabilis na nauwi ang galit sa malawakang protesta. Sa simula ay mapayapa ang kilos, ngunit agad itong nauwi sa madugong kaguluhan. Mahigit labinsiyam katao ang namatay matapos magpaputok ang mga pulis, habang sinunog ng mga nagpoprotesta ang gusali ng parlamento at iba pang tanggapan ng gobyerno. Sa gitna ng kaguluhan, mahigit labintatlong libong bilanggo ang nakatakas mula sa mga kulungan sa buong bansa. Dahil sa matinding pressure, napilitang magbitiw si Prime Minister K P Sharma Oli. Ngayon, isinusulong ng mga kabataan ang pangalan ni Sushila Karki, dating Chief Justice, bilang pansamantalang leader. Lumalakas din ang suporta para sa mga kilalang lokal na leader tulad ni Mayor Balen Shah ng Kathmandu. Ngunit higit pa sa social media ban ang issue. Para sa mga nagpoprotesta, ito ay laban para sa mas malalim na usapin, kalayaan sa pagpapahayag at digital rights, pagtatapos ng korupsyon at nepotismo, at ang panawagan ng kabataan para sa trabaho, oportunidad at patas na pamahalaan. Sa pinakahuling balita, umabot na sa tatlumpung katao ang nasawi, kabilang ang tatlong pulis at libo-libong iba pa ang nasugatan. Mahigit labintatlong libo, limang daang bilanggo ang nakatakas at ilan sa kanila ay nahuli habang tumatakas patungong India. Inalis na rin ng gobyerno ang social media ban matapos lumala ang protesta, kaya balik online na ang mga platform gaya ng Facebook, Instagram, YouTube at X. Gayunpaman, nananatiling mahigpit ang curfew sa Kathmandu at mga kalapit na lungsod kung saan limitado ang galaw ng mga tao. Samantala, nagpapatuloy ang negosasyon ng mga lider ng protesta, militar at pamahalaan ukol sa pagpili ng pansamantalang Prime Minister at malakas ang usap-usapan sa pangalan ni Sushila Karki, Balen Shah at Harka Sampang. Sa kabuuan, ipinapakita ng sitwasyon sa Nepal na hindi na maaaring baliwalain ang tinig ng kabataan. Ito ay isang malakas na panawagan para sa pagbabago at isang paalala na ang bagong henerasyon ay handang lumaban upang marinig at mapakinggan.